Dalawang magandang balita para sa Israel. Nanawagan si Donald Trump sa tagapagmanang prinsipe ng Saudi Arabia na agad na gawing normal ang relasyon sa Israel at sumali sa Abraham Accords dahil tapos na ang digmaan sa Gaza Strip. Ngayon, bibisita si Prinsipe Mohammed bin Salman sa White House sa susunod na linggo para makipagkita kay Donald Trump. Ito ay pagbisitang di posible ilang taon lang ang nakalipas. Sinabi ng White House na handa na ang Riyadh na gumawa ng makasaysayang hakbang at pumasok sa kasunduan sa Israel. Ang digmaan sa Gaza Strip ay pangunahing hadlang sa normalisasyon ng relasyon ng Israel at Saudi Arabia. Pero hindi lang iyon ang hadlang. Iginiit ng mga opisyal ng Estados Unidos na natugunan na ang karamihan sa hinihingi ng Saudi Arabia para sa normalisasyon at handa na si Ben Salman na lumagda sa kasunduan. Kasabay nito, tinatrabaho ng Israel ang bagong 20 taong kasunduan sa seguridad sa Estados Unidos, na doble sa karaniwan at may dagdag na probisyon. Amerika. Una sa lahat, upang makuha ang suporta ng administrasyon ni Donald Trump at maiwasan ang pagtutol ng kilusang Make America Great Again. At sa pagkakataong ito, mas malaking tulong militar ang hinihintay ng Israel. Ako si Alexi Pechiy. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, hinihiling ko na mag-subscribe kayo sa channel na ito, i-like ang episode, at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa video na ito. Mag-subscribe din kayo sa Telegram channel kong Pechiy News. May link sa video description. Doon namin agad inilalathala ang balita. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga ibinigay na link at detalye. Sa description ng video, nakalagay na suportahan ang channel ni Alexi Pechiy at pumili ng komportableng format. Lubos akong nagpapasalamat sa suporta ninyo. Ayon sa ulat ng Axios, sinabi ni Pangulong Trump kay Crown Prince Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia sa isang tawag noong nakaraang buwan na inaasahan niyang magsisimula ang normalisasyon ng relasyon ng Saudi Arabia at Israel matapos ang digmaan sa Gaza Strip. At ngayon, sinabi na ng mga opisyal ng Amerika sa mga taga-Saudi na umaasa talaga sila ng malaking pag-usad tungkol sa isyung ito sa darating na pagpupulong nina Donald Trump at Mohammed bin Salman sa susunod na linggo sa White House. Sabi nila, magandang pagkakataon daw ito para ipahayag ang desisyon nila. Ayon sa ulat ng Axios, ang pag-uusap nina Trump at Mohammed bin Salman na hindi pa nailalantad noon ay naganap kaagad pagkatapos ng peace summit tungkol sa Gaza sa Ehipto noong nakaraang buwan. Noon, sinabi ni Trump kay Mohammed bin Salman na nagawa niyang tapusin ang digmaan sa sektor ng Gaza. At ngayon, hinihintay niya na tuparin ng Saudi Arabia ang bahagi nito sa kasunduan Partikular ang pagsisimula ng normalisasyon ng relasyon sa Israel. Ayon sa Axios, sinabi ni Mohammed Ben Salman na bukas siyang makipagtulungan sa administrasyon ni Trump tungkol sa isyung ito. Mukhang ngayon, mas mataas ang tsansa ng normalisasyon ng relasyon ng Israel at Saudi Arabia kaysa dati. Ang digmaan sa Gaza Strip ang pangunahing hadlang sa normalisasyon ng relasyon ng Israel at Saudi Arabia. Pero syempre, hindi lang iyon ang nag-iisang hadlang. Pero ayon sa mga opisyal sa White House, ilan sa iba pang mga kahilingan ng Saudi Arabia para sa normalisasyon ng sitwasyon ay natugunan na ngayon. At ang mga Saudi, halimbawa, ay nais magkaroon ng kasunduang pangdepensa kasama ang Washington. At inaasahan na sa pagbisita ni Mohammed Ben Salman, makakakuha sila mula kay Donald Trump ng mismong mga garantiya ng seguridad. Kaya kung gagawin ni Trump ang hakbang na ito, dapat ding gumawa ng hakbang ang mga Saudi para sa normalisasyon ng relasyon sa Israel. Gusto rin ng Saudi Arabia na hindi na magbago ang desisyon laban sa paglikha ng Estadong Palestino bilang bahagi ng kasunduan sa normalisasyon. Dito may malinaw na hindi pagkakaunawaan. Naniniwala ang White House na ang huling dalawang punto ng Gaza Peace Plan ni Donald Trump ay isinama ang usapin ng Estadong Palestino sa agenda. Sabi nila, sapat na raw iyon. Hindi man garantiya ang Palestina sa hinaharap, pero nailalagay na sa agenda ang usaping ito. Si punong ministro ng Israel, Benyamin Netanyahu, na tutol sa solusyon ng dalawang estado, ay hindi sang-ayon. Matigas din ang naging posisyon ni Netanyahu tungkol sa pagpapatupad ng planong pangkapayapaan ni Trump. Ngunit hinihikayat ngayon ng mga tagapayo ni Trump si Netanyahu na tingnan ang mas malawak na larawan. Kapag naisakatuparan niya ang plano ni Trump, posibleng makipagkasundo siya ng kapayapaan sa Saudi Arabia. Ano ang mas mahalaga dito? Ilagay mo ito sa timbangan. Sa plano ni Donald Trump, kung tapat na magpatupad ng reforma ang pamahalaang Palestino sa muling pagtatayo ng Gaza Strip, maaaring magkaroon ng kondisyon para sa maaasahang landas tungo sa sariling pagpapasya at estado ng Palestina na kinikilala natin bilang hangarin ng mamamayang Palestino. Iyan ay isang sipi sa plano ni Trump. Nabanggit din na magsisimula ang Estados Unidos ng dialogo sa Israel at Palestino para magkasundo sa mga pampulitikang pananaw tungo sa mapayapang pamumuhay. Ibig sabihin, wala talagang direktang pahayag doon na tiyak na mabubuo ang Palestina. May pagdududa kung ito'y tumutugon sa hinihingi ng Saudi Arabia na dapat ay maaasahan, hindi mababawi, at may takdang panahon tungo sa estado ng Palestina. Ibig sabihin, malinaw na walang anumang takdang panahon, walang anumang garantiya. Nakalagay na kapag nagreporma ang mga Palestino at naging sibilisado, doon lang pag-uusapan ang isyong ito. At alam mo, magkakaroon ng mapayapang pakikisama.
Pero kahit ganoon, ayon sa Washington, maaaring ipikit ng Riyadh ang mga mata nila dito kapalit ng garantiya ng seguridad mula sa Estados Unidos. Babanggitin ko ang sabi ng isang source ng Axios. Mensahe namin sa mga Saudi. Ginawa na namin lahat ng hiningi ninyo. Ngayon, may mga bagay na gusto ni Pangulong Trump. Halimbawa, ang normalisasyon ng relasyon sa Israel. Kaya, paano ninyo, mga kaibigan, balak kumilos sa direksyong ito? May isa pang kawili-wiling punto rito. Si Netanyahu ay nag-abot ng isang pakete ng mga dokumento tungkol sa normalisasyon ng relasyon sa Saudi Arabia sa kanyang pinagkakatiwalaang tao na si Ron Dermer, na patuloy na gumaganap bilang espesyal na sugo kahit tinanggal na siya bilang ministro. At ngayon, naipasa na ni Dermer ang pakete kay Vice Presidente ng Estados Unidos na si J. Vance at kalihim ng Estado na si Mark Rubio upang talakayin nila ang usapin ng normalisasyon kasama ang mga Syrian at Saudi. Ngayon, si Pangulong Ash-Shara ng Syria ay bumisita sa White House kung saan pinag-aaralan pa rin ang normalisasyon ng relasyon. Ngayon, ang susunod ay ang Saudi Arabia. Kaya't mainam na hintayin ang pagbisita ni Bin Salman sa White House dahil maaaring magbigay linaw ang pagbisitang ito sa maraming bagay. Kasabay nito, sinisikap ng Israel na makipagkasundo sa United States para sa bagong 20 taong kasunduan sa seguridad, doble sa karaniwan at may Amerika muna na probisyon upang makuha ang suporta ng Administrasyong Trump. Ibig sabihin, gusto ni Netanyahu na mapabilang sa internasyonal na kasunduan na pabor sa Amerika muna. Kahit na kumbaga, ang dating kasunduan ay nangakong magbibigay sa Israel ng 4 bilyon bawat taon na tulong militar at tiyak na susubukan ng Israel na makuha din ang parehong halaga sa hinaharap. Gayunpaman, ngayon ay magiging mas mahirap ang pagtanggap ng ganitong kasunduan dahil sa lumalaking pagkadismaya sa Israel, kabilang na sa mga taga-suporta ng MAGA Plus. Matindi talagang bumatikos sa Israel ang mga sumusuporta sa kilusang Palestino dahil sa mga ginagawa nito. At kumbaga, magiging mas mahirap daw tanggapin ang ganitong desisyon. Ang kasalukuyang 10 taong Memorandum of Understanding na nilagdaan noong 2016 sa panahon ni Barack Obama ay matatapos sa 2028. Hangad ng Israel na magkaroon ng bagong kasunduan sa susunod na taon. Ang normalisasyon ng relasyon sa Saudi ay magpapakita sa mga radikal na taga-suporta ni Trump na ang Israel ay nasa landas ng kapayapaan. Kahit paano ito pakinggan, nagpasya silang ayusin ang relasyon sa mga kapitbahay kaya't nagkaroon tayo ng 20 taong kasunduan sa seguridad kasama sila. Dito ko ilalagay ang tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang muna. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat. Itutuloy.